Umiikot ngayon sa social media ang balitang pumanaw na umano si Trevor Magallanes, ang estranged husband ng komedyanteng si Ruffa Mae Quinto. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa aktres, mas lumakas ang hinala ng publiko matapos siyang magbahagi ng serye ng mga larawan sa kanyang Instagram story at feed. Mga post na walang kahit anong caption, ngunit nagdulot ng matinding reaksyon mula sa kanyang mga followers. Sa comment section ng nasabing post, kapansin-pansin ang dami ng netizens na nagpaabot ng kanilang pakikiramay. Maraming condolences ang mababasa mula sa kanyang mga taga-suporta at netizens na tila alam ang tunay na nangyari sa buhay ni Ruffa Mae. Subalit may ilan ding nalilito at nagtatanong kung bakit puro pakikiramay ang mga komento sa isang post na tila walang malinaw na konteksto. Ayon sa mga diskusyon sa Reddit at iba pang social media platforms, may ilang netizens na nagsabing pumanaw na nga si Trevor Magallanes, na dating asawa ni Ruffa Mae at ama ng kanyang anak na si Alexandria. Ayon sa isang Reddit post na naging viral, "Trevor and I had a mutual friend. She just posted this on her IG. Thinking about Ruffa and their daughter. Sorry for their loss." Bagamat hindi pa ito kumpirmado ng mga malalapit sa pamilya o ng mismong aktres, ang malungkot at walang caption na post ni Ruffa Mae ay nagpalakas ng espekulasyon. Ilang netizens ang nagsabing kilala nila ang pinanggalingan ng impormasyon at may mga nagsabing nagpost din ng tribute ang ilang kaibigan ni Trevor. Kung matatandaan, si Ruffa Mae Quinto ay ikinasal kay Trevor Magallanes noong taong 2016, isang Phil-Am financial analyst si Trevor na naninirahan sa California. At sa Amerika na rin nanirahan si Ruffa Mae sa mahabang panahon, lalo na noong kasagsagan ng pandemya. Ipinanganak naman ang kanilang anak na si Alexandria noong taong 2017. Gayunpaman, noong December 2024, kinumpirma ni Ruffa Mae na sila ni Trevor ay in the process of divorce. Bagamat hindi na niya idinetalye ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, marami ang humanga sa kanyang pagiging matatag at sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas upang muling ituloy ang kanyang showbiz career. Mula noon ay mas pinili ni Ruffa na manahimik tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Wala ring nabalitang kumpirmasyon kung tuluyang natapos ang kanilang diborsyo o kung nagkaroon ng formal na pagkakasundo. Habang wala pang inilalabas na pahayag si Ruffa Mae, patuloy ang pagdagdag o pagdagsa ng pakikiramay mula sa publiko. Marami ang nag-alala sa aktres at sa kanyang anak. Lalo't kung totoo man ang kumakalat na balita, isa na namang napakabigat na yugto ito sa kanyang buhay. Sa ngayon, tanging si Ruffa Mae lamang ang makapagbibigay linaw sa usaping ito. Nananatili ang respeto at panalangin ng kanyang mga tagahanga para sa kanyang katahimikan at kapayapaan sa gitna ng kumakalat na espekulasyon.